Hello guys! Dumalo po ako dyan ng orientation. Sumali po kaming mga solo parents sa CCAM. Yun pong CCAM ay para din po yung TUPAD. Kaso lang po yung TUPAD po ay nagbubungkal ng kanal, nagdadamo, nagwawalis ng kalsada. Kami po naman ay magtatanim. Iyan po yung mga kateam ko sa aking barangay. Ayan, mga officer po yan mula PRO hanggang president. Ako po yung tagahawak ng kayamanan. <laughs> Pero wala pong hawakan. Ayan, nag-attendance na po kami. Nakatunayan na kami ay nakadalo lahat dyan. Ayan. Ito po yung aming Pangulo ng Pangkalahatan. Yan po, Pangulo po ng Meycauayan, Pangkalahatan po. Ito po yung Pangulo namin sa aming barangay, nakasombrero. Ito nga po yung iba naming mga ka-team. Ayan. Yan po yung mga officer din. Ayan, pagkatapos po, napagpasyahan namin maglakad. Ito po kasi walang pamasahe. <laughs> Dinamayan na po namin siya. Alam niyo po ba nilakad namin <laughs> dyan? Tatlong barangay mula dyan hanggang po sa amin. <laughs> Ayan na nga po, nag-umpisa na, kinabukasan. Ayan po yung aming dadamuhan at tataniman. Ayan, kayang-kaya po yan, marami po kami. Ayan, baliwala po yan. Hello guys! Tingnan nyo naman, second days pa lang ng aming pagdadamo. Napakalaki na po ng kanyang pinagbago kaysa po kahapon na talaga po kung pagmamasdan mo, hindi mo po alam kung paano siya uumpisahan dahil talaga po puro damo yung paligid na yan. Pero dahil nga po sa tulong-tulong kami, walang naging mahirap. Ayan, sobrang ano, yung iba po mga damo, napakahirap bunutin. Buti na lang po eh, meron akong dalang gunting. Ginugupit ko na lang po. Ayan, kami po ang team ng aming barangay. Ayan, ang sisipag po ng mga kasama ko. Ito po yung aming pangulo ng aming barangay, ng solo parent po. Ayan, inaano po namin lupa. Ang tigas po kasi eh. Nanghiram pa kami ng piko. Kasi po piko talaga po yung dapat na inaano dyan sa lupa na yan eh, para lumambot. Kasi nga po ay pagtataniman nga po namin ng mga gulay. Ayan, sinasako na po namin yung mga nabunot naming damo. Ayan, kailangan po talaga may guwantes kasi po meron tibo, ano yan, tibo, bote, nabasag. Ayan, no, tingnan nyo naman po. Pinagtawanan nila ako. Kasi kita raw yung aking dibdib. <laughs> Hindi nila alam sa TikTok nga pinapakita ko yung pag nagde-demo ako ng bra. <laughs> Ayan, oras po na aming merienda. Kawawa naman po lola niyo. O, yagit na yagit ang itsura. <laughs> Ayan, nagtatapos na po. Nilagay ko na po yung sako dyan. Kami po'y pauwi na.